Shocking discoveries. Hidden in trains, bunkers, and deep underground, they found mountains.
Sampung mga nakakamanghang bagay na natuklasan mula sa World War Two. Ang World War Two, bagamat mahabang panahon na ang nakalipas, ay nababalot pa din ng misteryo hanggang ngayon. Ngunit maraming mga bagay ang natuklasan mula sa panahong ito. Ang mga ito ay nagbibigay sa atin ng mga karagdagang impormasyon tungkol sa digmaang iyon. At sa video ngang ito ay tutuklasin natin ang sampung mga bagay na natuklasan mula sa World War Two. Kaya naman simulan na natin. Number one. Discovery of Hitler's Bunker. Ang pagkakatuklas ng bunker ni Adolf Hitler o tinatawag na Führer Bunker ay isa sa mga mahalagang pangyayari noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang bunker na ito ay matatagpuan sa Berlin, Germany at naging huling taguan ni Hitler habang papalapit na ang pagkatalo ng Nazi Germany. Ang bunker ay itinayo noong nineteen thirty-six sa ilalim ng gusali ng Reich Chancellery, ang tanggapan ng gobyerno ng Nazi. Layunin nitong protektahan si Hitler at ang iba pang opisyal mula sa mga pagbomba ng Allied Forces. Pero noong nineteen forty-three ay pinalawak ang bunker upang maging mas ligtas at komportable para kay Hitler. Sa pagsapit ng January nineteen forty-five, dito na siya tumira habang papalapit na ang mga Soviet soldiers sa Berlin. At noong April thirty, nineteen forty-five ay nagtapos ang buhay ni Hitler sa loob ng bunker. Nagbaril siya sa sarili habang uminom naman ng lason ng kanyang asawa na si Eva Braun. Bago sila namatay ay nagbigay pa si Hitler ng mga utos sa natitirang opisyal ng Nazi, ngunit halos wasak na ang kanilang hukbo dahil sa tuloy-tuloy na pag-atake ng Allied Forces. Matapos bumagsak ang Berlin noong May two, nineteen forty-five ay natuklasan ng mga Soviet soldiers ang bunker, ngunit hindi agad inilabas sa publiko ang impormasyon tungkol dito. Maraming tao ang nag-isip na maaaring nakatakas si Hitler, pero sa kalaunan ay nakumpirma sa mga pagsusuri na namatay nga siya sa loob ng bunker. Kaugnay nito, pagkatapos ng digmaan ay sinikap ng mga autoridad na burahin ang mga bakas ng Nazi sa Berlin. Kaya naman noong nineteen forty-seven ay sinira ng mga Soviet ang mga gusali ng Reich Chancellery at kasama dito ang pagsira sa Führer Bunker. Subalit dahil sa matibay na pagkakagawa nito, ilang bahagi ng bunker ang nanatiling buo. Sa mga sumunod na dekada ay hindi ito gaanong binigyang pansin at halos nakalimutan ng publiko. Pero noong nineteen eighty-nine, nang bumagsak ang Berlin Wall at muling nagkaisa ang Germany, ay muling nabuhay ang interes tungkol sa Führer Bunker. Noong nineteen nineties ay nagsimula ang mga historians na tukuyin ang eksaktong lugar nito. Sa kasalukuyan, ang Führer Bunker ay nasa isang pampublikong lugar sa Berlin, malapit sa mga modernong gusali. May maliit na plakang nagsasaad ng kasaysayan nito, ngunit hindi gaanong binibigyang diin o pinagdiriwang ang lugar.
Number two. Sinking of the Bismarck. Ang pagbagsak ng Bismarck na isang napakalaking barko ng digmaan ng Nazi Germany ay isa sa pinakamahalagang pangyayari noong World War Two. Ang Bismarck ay ginawa upang ipakita ang kapangyarihan ng Germany sa dagat at kinilala bilang isa sa pinakamalakas at pinakamoderno noong panahong iyon. Natapos ito noong nineteen forty at nilagyan ng mga makabagong armas tulad ng malalaking kanyon na kayang tamaan ng mga barko kahit malayo. At noong May nineteen forty-one ay nagsimula ang misyon ng Bismarck na tinawag na Operation Rheinübung. Layunin ng misyon na sirain ang mga barko ng Britain na nagdadala ng mga supply sa kanilang bansa. Kasama ng Bismarck ang cruiser na Prinz Eugen. Kaugnay nito noong May twenty-four, nineteen forty-one, sa unang labanan nila ay nawasak ng Bismarck ang H M S Hood, ang pinakamalaking barko ng Britain. Sa insidenteng ito ay halos lahat ng one thousand four hundred eighteen na sakay ng H M S Hood ay namatay, na nagdulot ng malaking pinsala sa puwersa ng British Navy. Dahil dito ay hindi tumigil ang British forces. Sinimulan nila ang isang malaking operasyon na tinawag na The Hunt for the Bismarck upang hanapin at mapabagsak ang barko. Isang reconnaissance plane ng British, ang P B Y Catalina, ang nakakita sa Bismarck habang papunta ito sa France para ipaayos ang mga pinsala mula sa labanan. At noong May twenty-six, nineteen forty-one ay sinalakay ng mga eroplano mula sa H M S Ark Royal ang Bismarck gamit ang mga torpedo. Tinamaan ng isa sa mga torpedo ang rudder ng Bismarck dahilan upang hindi na ito makagalaw ng maayos at mawalan ng kakayahang magmaniobra. Dahil dito ay naging mahina ang Bismarck at hindi na makaiwas sa mga atake. Kinabukasan, noong May twenty-seven, nineteen forty-one ay napaligiran ng mga barko ng Royal Navy ang Bismarck at nagpaputok ito ng mga bomba at torpedo. Mga barko tulad ng H M S King George the Fifth at H M S Rodney ang nagtapos sa Bismarck at tuluyan itong lumubog sa North Atlantic Ocean. Mahigit two thousand na tauhan ng barko ang namatay at one hundred ten lamang ang nakaligtas. Ang pagbagsak ng Bismarck ay isang malaking tagumpay para sa Britain. Ipinakita nito na kaya nilang pabagsakin ang barko ng Germany na minsang itinuturing na hindi matatalo. Number three. Finding of U five oh five. Ang pagkakadiskubre ng U five oh five ay isa sa mga kilalang pangyayari noong World War Two. Ang U five oh five ay isang submarine ng mga Germans na ginagamit para salakayin ng mga barko ng mga kaalyadong bansa. Kabilang ito sa U-boat fleet ng Nazi Germany na responsable sa pagkalubog ng maraming barko sa Atlantic Ocean. Ang pag-capture sa U five oh five ng mga puwersa ng United States ay itinuturing na isang malaking tagumpay dahil nakatulong ito na makakuha ng mahalagang impormasyon tungkol sa mga taktika ng mga Germans. Noong June four, nineteen forty-four ay isang grupo ng mga barkong pandigma ng United States na pinamumunuan ni Captain Daniel Gallery ang nakadiskubre at nakahuli sa U five oh five malapit sa baybayin ng West Africa.
Ang kanilang layunin ay pigilan ang mga U-boat na sumisira sa mga barko ng mga kaalyado. Matapos ang habulan sa dagat ay napilitang lumitaw sa ibabaw ang U five oh five dahil nasira ito ng mga bomba na inihulog mula sa mga barko ng United States. Nang umakyat sa ibabaw ay iniwan ng mga Germans ang kanilang submarine dahil sa takot na ito ay tuluyan ng lulubog. Ngunit sa halip na lumubog ay mabilis na sinakop ng mga sundalong Amerikano ang U five oh five bago ito tuluyang masira. Hindi nakapagpasabog ng mga dokumento at kagamitan ang mga tripulante ng German, kung kaya't nakuha ng mga Amerikano ang mahalagang Enigma machine na ginagamit ng mga Germans para sa lihim na komunikasyon. Bukod dito ay nakuha rin nila ang mga dokumento at iba pang kagamitan na nagbigay sa kanila ng impormasyon tungkol sa mga operasyon ng U-boat ng Nazi. Ang pagkakakuha sa U five oh five ay isang napakahalagang tagumpay dahil nakatulong ito sa mga kaalyado na maunawaan ng mga lihim na mensahe ng mga Germans. Dahil dito ay naging mas madali para sa mga cryptographer na i-decode ang mga mensahe na nagbigay ng kalamangan sa mga kaalyado sa kanilang mga labanan sa dagat. Ito rin ay naging daan para sa pagkatalo ng mga U-boat ng Nazi na malaki ang epekto sa tagumpay ng mga kaalyado sa Atlantic. Ang pagkakahuli sa U five oh five ay isang bihirang tagumpay sa kasaysayan ng naval warfare. Isa ito sa mga kakaunting pagkakataon na nahuli ang isang submarine ng kalaban habang ito ay nasa dagat. Matapos ang digmaan ay dinala ang U five oh five sa United States at ngayon ay makikita na ito sa Museum of Science and Industry sa Chicago. Number four. Recovery of the Amber Room. Ang Amber Room ay isang sikat na nawawalang kayamanan mula sa World War Two. Isa itong napakagandang silid na ginawa noong eighteenth century sa Prussia. Ang pader ng silid ay pinalamutian ng amber at ginto, kaya tinawag itong The Eighth Wonder of the World. Matatagpuan ito noon sa Catherine Palace sa Saint Petersburg, Russia, at itinuturing na simbolo ng yaman at sining. Ngunit noong panahon ng digmaan ay nawala ang Amber Room at hanggang ngayon ay hindi pa rin natutukoy kung saan ito naroroon. Samantala, noong nineteen forty-one, nang salakayin ng mga Nazi ang Soviet Union ay ninakaw nila ang Amber Room mula sa Catherine Palace. Kilala ang mga Nazi sa pagkolekta ng mga kayamanan at ang Amber Room ay isa sa mga pinakamahalagang nakuha nila. Dinala ito sa Königsberg, Germany at itinago sa isang castle doon. Noong nineteen forty-five, habang natatalo na ang Germany sa digmaan ay matinding binomba ng mga Allied Forces ang Königsberg. Sa kaguluhan ay maraming kayamanan ang nawala at kasama dito ang Amber Room. Mula noon ay hindi na ito natagpuan at maraming haka-haka ang lumitaw tungkol sa nangyari dito. Sinasabi ng ilan na nasunog ito sa mga pambobomba habang ang iba naman ay naniniwalang itinago ito sa isang lihim na lugar. Maraming paghahanap ang isinagawa upang matunton ang Amber Room, pero lahat